Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? Mga kapwa, mga kananay ko. Tapos na po ako naghatid ng aking Junakis, no, nasa school na siya at ako naman ay maiinip naman ako sa bahay at ang aking mister ay aalis. Ay, sasama ako, hindi ako pwedeng magpaiwan. Ang tawag sa akin ay buntoterang asawa. Kaya ayan, buntot-buntot kahit ang init-init. At nag-jacket naman ako para ready tayo sa sobrang init, no, mga kamodra ko. Kaysa kung nasa bahay lang kasi ako, naiinip ako, ako lang mag-isa akong kausap. Kaya sabi ko sa aking mister, ay sasama ako, hindi ako magpaiwan dito. Mamaya pa naman uuwi ang Junakis. Kaya tara, mag-ride tayo ng mainit. Kahit tricycle ang aming dala, mga kamodra, no, ay sasama pa rin ako. Ako yung kanyang tikitera. <laughs> Konduktora. Ako ang tagatanggap ng kanyang pamasahe. <laughs> Naranasan ko na din yan pag punong-puno ang sasakay ay naiiwan ako doon sa may gilid. Babalikan na lang niya ako, mga kamodrano, kasi puno na nga yung tricycle ay buntotera nga ako eh. Hindi ako pwedeng magpaiwan. Ang sabi nga ng aking mister ay kung pwede na lang daw ay ilagay na lang daw niya ako sa bulsa kasi ayaw ako magpaiwan sa bahay. <laughs> Kaya sabi ko eh, bakit mo ako iwan? Wala man akong kausap sa bahay. Bago kami umalis sa aming bahay, mga kamodrano, ay nagluto muna kami ng ulam at kanin para pag uwi namin mamaya, dadaanan muna namin ang aming Junaki sa school. Tapos sabay pag uwi ng bahay, eh, kakain na lang kami, no? O, di ba, mga kamodra, ang galing talaga mag-isip ni nanay. <laughs> Ayan, magtiis lang talaga ako, kamodra, sa init kasi buntotera nga ako, di ba? <laughs> Di ba sobrang init, alas 9 pa lang ng umaga yan, mga kamodra ko, sobrang init. O, nagtatyaga. Pero bandang unahan, mga kamodra, bigla akong na-surprise. <laughs> Ang tawag yata sa akin, ako ay swerte sa pagsama. <laughs> Sabi ng aking mister ay may balat daw ako sa puwet. <laughs> May ganon. <laughs> Ako pa banda tuloy nasisi. Biglang nagsabi ang aking mister, "Tingnan mo yung gulong sa hulihan, parang malambot." <laughs> Hindi ko naman masilip-silip. Sabi ko, "Paano naman pagsilip? Inanakbo ka naman." <laughs> Tiningnan ko lang yung gulong. Hindi ko naman alam kung ano ba talaga yung sabi niyang flat. <laughs> Biniro niya pa ako, mga kamudra, na magtutulak daw ako bandang huli. <laughs> Sabi ko, "Maglalakad na lang ako, hindi ako magtutulak, ang bigat-bigat niyan eh." <laughs> Sabi ko, "Maghanap ka na lang diyan ng magagawa ng gulong kung mayroon ba diyan ano ng hangin." Eh, sabi ko, "Dahan-dahan mo na lang patakbuhin para tayo makahanap ng papahanginan ng gulong." <laughs> Sabi ko, ang swerte-swerte ko naman pag sumama. <laughs> Ayan na, mga kamudra, nakita na kami ng paggawaan ng gulong. Yun naman pala ay humina lang yung hangin, nagbawas lang. Ang sabi pa ng aking mister, "Ayan, sumama ka naman sa akin, pahingi ng pambayad para ating ipabulkanize." <laughs> Ayun lamang, mga kamodra, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. God bless you all. See you my next video. Bye!